Dito na tayo?
Kasi natin.
Yan.
Wala tayo kalaban, no?
Oo, hala. Yan mga watsik, magandang umaga. 3 days tayong wala at medyo nagkalasingan. <laughs>
Wala, naliliwasan kami sa alak.
Ha? Ha? Jajackpot kaya tayo?
Naman.
Wala tayong kalaban, oh. Yung mga kalaban namin nandun sa laot.
Tayo kalaban.
Ayos. Nakadagdag tayo.
Tama na. Kahapon na yung linaw din eh.
Bago pa lang nagtataib ay.
Whew. Lalaki ah. Oh. Yun oh.
Wala eh.
Atsin po tayo.
Buti pag nabalik.
Whew. Ha?
Paano? Nabalik ulit sa lambat.
Ha?
Paano? Pag nabalik, nabalik ulit sa lambat.
Bumalik ba yun?
Pag ito may isda sa lambat, babalik ko.
Whew. Ayan oh. Lalaki yung nakuha natin ngayon, kawatsik. Oh. Alright. Ba, biglang awa sa kalahati ano.
Laki ng pag-iisda na.
Hiwalay, walay.
Sa akin na, Pinas pa.
Nakuha mo yung pakoy? Yun oh.
Oh, dalawa yun ay.
Inaabot ko nga isa na dito sa dulo, dinadala.
Oh. Sayang.
Tatlong piraso pala yun.
Sayang.
Narito sa dulo.
May isa nakuha.
No, dito meron kanina, hindi mo nabangga.
Ba.
Oh, tagmatay. Mga kahit pa paano.
0.
Okay yan. Lasulog na natin ito, kawatsik. Oh. Nakuha mo? Nakuha mo? Whew. Uwi na. Oh.
Kilo.
Ha? Ilan?
7 kilo.
Oh, mga 7 kilo raw. Ah. Alright.
Dagdagan pa rin kahit pa paano. Yan mga kawachik, uwian tayo. Medyo ano oras na ano? Ste?
Alas 10:20.
10:20. Lumaot kami ay
6:27.
6:27.
Sa likod.
Ayun.
Tsaka may kasag doon sa ganyan mo.
Bagong saing yata yung kanin dong. Kuha na.
Tsaka yung tubig sa galon, kunin mo.
Baka may ano dyan, suka.
Tayo kakain na.
May tubig ako dyan.
Ayan, nag-ihaw lang kami ng isda at yung pusit. Alam nyo na mga kawachik, ay sadyang tinatabi namin at pang benta.
Pambili ng ulaman.
Pambili ng ano, bigas. Kaya yung isda lang yung aming niluluto. Pwede na yan, boy. Ta. Sili. Sili. Dini tayo sa lapag, oh.
Hindi pa rin nakakayat. Wala walang sinaing sinanay ka.
Oh.
Kaluluto lang. Kasi tagal ulit talaga.
Okay na yan, dong. Game na. Aray, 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 aray. Huh. Oh.
Dadalo yung...
Ano yan, pakoy?
Pakoy. Kain tayo.
Yung bata.
Oh.
Oh. Pang thumbnail, thumbnail, thumbnail.
Kain, kain.
Oh, tingin kayo, tingin muna, thumbnail, oh.
Kain, kain, kain.
Oh, tinik na lang.
Oh. Joe, di ka kita.
Nagtambaw.
Oh.
Kain, kain.
Ciao na mga pre!
Kaya tayo kain, kain.
Ayos, kain, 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 kain.
Maka ka na, maka ka na.
Makaw na, makaw.
Oh, meron tayong limasag. Huli ni Jojo kagabi, oh.
Mga sagaw ko na po.
Ah.
Makapangasag ka na sulo.
Hmm?
Ano yun? Baka pumalit yung busog na yun.
Ito, walang intro-intro. Bakbaka na.
Kasag, kasag.
Oo, oo.
Binakot na po.
Bakbaka na.
Ano, atay.
Pula-pula pa yan na.
Hinog na yan.
Hello pa yata. Wala ka niyan.
Sarap nito.
Ah, tuna yan.
Sarap.
Tuna.
Fire.
Fire. Nako, may dugo pa to dong, ah.
Di ayos yan. Yan yung tinatawag ng malasado.
Ay.
Mm.
Lagi.
Dali. Sarap. Ilaw pa. Baliki, baliki.
Balik natin ng konti.
Nahuli yan.
Pang main event.
Pang main event.
Kain ka dyan. Ako gutom ay.
<laughs> Niloloko pa naman ang aso.
Ganda. Sinabihan ko to.
Ba, kanin pa, kanin.
Sabi ko yun ni Ryan.
Gusto na yung papakol natin. Na.
Mula-mula.
Kayain na yan.
Pitas.
Mula-mula. Tiyo.
Hindi ka nakakain ng piti.
Ah, hindi yan.
Kinilaw.
Tiluto na isang yun, oh.
Kinilaw, may dugo-dugo pa.
Busy pa ako.
Nakakatrabaho dito sa loob nito.
Huli ka, balbon.
Ah.
Tekme! Itay, binabaliktad na po!
Baliktarin mo na.
Ano mo na. Para makadakot din ako.
Ibante.
Eh.
Ilan?
Ah.
Tatlo, apat.
Damihan mo, mga 11.
Yot.
Aha.
Ilan?
Aba, 11. Aba, hinugasan na.
Te.
Ang dalawa.
Mga kawatsi.
Ah. Woo! Kumain ka na.
Maya.
Ay, mamaya pa kung wala na.
Ah, bahala ka.
Mamaya, ubos na ito.
Di ako na gano'n. Dali ako nun. Papakoy.
Kumain ka na, sumabay ka na.
Kumain ka na at masarap man din hasang nito.
Thank you, Lord.
Ang hasang niya masarap.
Karaos na tayo. Ano, kaya ubusin?
Ayan ni Kian, Kian pa. Asa na ang hasang?
Pao, may nakasalang pa dun.
Nasa ang hasang?
Ah, di na ako makikilos.
Sarap ng hasang.
<coughs> Thank you.